Pudpudin mo na yan kuko hanggang
Hanggang kaya kong pudpurin, sir.
Oo. Kasi pag uh, lumago, na, nagayon ka. Ay.
Ah, na gano'n sa unahan.
Oo, yun, oo. Natusok. Ay, ang sakit.
Hanggang dyan lang yung pudpud niya. Matulog ka na doon. Di ba nag-eat ka na po?
Hindi pa ako tapos at kasi nasusuka na ka doon.
O, matulog ka na po.
Bakit? Bakit hindi pa tapos?
Wala na ulit dito sa sa sopa, oh.
Hindi, doon sa kwarto para mahimbing.
Pero yung supot ko.
Ang tinitignan mo dyan, Tek?
No?
Sir, may sira yung kuko mo dito sa gilid. Ano pong gusto niyo? Sisirain ko na pong tuluyan.
Oo. Ako ang nagugupit niyan dahil pag halimbawang natusok na, yun.
Gusto ko yung kulay purple eh.
Talagang sira yan.
Ang tindi ng kapal, ano.
Meron niya hindi makatanggal diyan eh. Kaya ako nakakatanggal. Takot.
Oo. Sorry po. Hindi po kayo nasasaktan.
Sige lang. Abay, kakayanin. Ano mo, mga iniiwanan ng mga nag, ano. Tinatanong niya ako, masakit ka, ay, yan, magagawa ko, eh, umpisa mo na. Malalim kasi
Makapal din po yung kuko.
kapal pang kuko.
Opo. Sarap din.
Meron silang, meron silang tinatanggal dito, hindi matanggal eh, yung kuko nito nandun. Sabi ko, sige, tanggal.
Opo.
Dinudurog lang nila. Dadalhin ko na si Batik. Bakit pakakainin mo madami si Batik? Batik! Batik!
Ang sinisilip siya eh.
Pay payag na si baby, oh. Sabi ko, pumayag na si Batik. Nasama na namin pa uwi, ha? Batik!
Sinisilip siya eh.
Yung pusa, lumabas si Buton.
Hmm.
Nandun sa C R, nakabantay si Buton.
Si Botet.
Si Pogi. Meron.
Tahimik lang si Botet.
Yung, anak, yung anak ko ay pinakinggan.
<clears throat>
Botet! Kita mo nga.
Mamaya.
Dapat ka ano
Meron nga na.
Meron.
Yung dulo.
Babawasan ko pa po yung kuko doon.
Yung dulo.
Ayan po, oh. Ang bigat niya.
Yan, yan si Pungge. Yung putol ang bu- yung putol ang buntot.
Ang likod niya ay.
Putol, pangalan.
Ay, ayoko niyan. Yung gusto ko si Batik.
Ayoko nga din. Gusto ko lang yung lahat mga pets.
Po.
Ah,
Bil ka na nga lang mga pets mo.
Po.
meron naman ako. Gusto mo makita?
Bebe?
Pa?
Sagot ng po, di ba po?
Opo.
Opo.
Yun o, si Putol.
May lahi po yung mga aso niyo, sir.
Oo. Siberian, Pomeranian, Shih Tzu,
Hmm. Ba? <laughs>
ah, Labrador.
Yan na nga!
Tay bebe?
E paano po yun pagka ano, pinagbibenta din po kayo?
Hindi.
Puro lalaki?
Alaga. May babae, alaga lang.
Hmm. Sakit po, sir.
Kita mo. Oh, si Jimboy. Nakita mo si Jimboy. Nakita mo si Jimboy dyan.
Ba't ka na yung aso nyo?
Oo, oh, ganyan nga. Iba-iba.
Nakakulong po lahat yan, sir.
Mm.
Oo, kasi pagka nakawala, gulo.
Oo. Saka kailangan eh,
May aso pusa ka pala eh.
oo nga din.
Po.
Meron din. Yan ah.
Oo nga.
Doon na kita bibigyan
Yan.
Ay, may kulungan silang ano.
po.
Ay, meron. Naka-tiles pa yan.
Ang taray ah.
Di na kita bibigyan po kasi nakaraan.
Hmm.
<laughs> Gusto ko madagdagan nga.
Ayoko nga eh.
Ay, gusto ko eh. Kaya nga sabi, kaya nga sa'yo ako nagsasabi.
Ayoko nga po.
Yon, very good.
Thank you.
Laging magpo, di ba po?
<laughs>
Pag na, pagkausap ang nakakatanda, tama po, bebe?
Pa?
Pag nakikipag-usap, kailangan laging may po, di ba po?
Opo.
Hmm.
Nagano? Ay, patay! Bakit ko dyan?
Hayaan mo, be. Para behave lang siya.
Okay yun dyan.
Ne, yung ilaw atina po.
Hindi ko na kailangan kita.
Sira na po yung kuko doon, sir.
Oo, so.
Yan.
Kaya ng daplo, ano, yung binubutay-butay. Yung dulo, hindi nila matanggal.
Kasi malalim na malalim.
Sakit po?
Sige lang.
Hmm.
Oo, tanggal na ng ano.
Dry skin pa po.
Dry skin pa.
Opo. Eh. Ay, nadali. Nadali. Dali nga. Yung paghatak ko nung ano.
Mm.
Ayan na.
Sanay na yan.
Sa akin, sir, ayoko sana eh pag mga ganyan.
Ay walang magagawa ay hindi matatanggal eh dahil malalim.
Tina yung ilaw.
Ah, binuksan ko na po.
Hmm. Matulog ka na nga po.
Malalim.
Si Daddy kasi na una sa supubid. Sa supubid eh.
Paano ko kaya yan nadali? Hindi ko napansin eh. Yung pag ano ko yata nito.
Hmm. Hindi ako sanay na.
Eh.
Sanay.
Ako sir, eh, hangga't maaari, ayoko ng ganyan.
Oo.
Kaya lang nagulat ako, hindi ko alam kung paano ko na ano yan. Papanoorin ko na lang mamaya. Paano ko siya nadali.
Yan nga minsan eh, lamutak na sa dugo.
Ah.
Oo.
Hmm, ayun oh.
Awa naman Diyos yun, yun yung dulo ng kuko 'no?
Hmm. Mm, po.
Yung masakit pag ang sasap nagmemedyas.
Mapapansin, maano mo naman dito sir eh, pag mayroon pa na bukol yan.
Yun nga eh, hinipo ko sabi ko meron pa eh. Hindi na raw kaya. Eh, dugo na. Kaya dugo na rin naman, may sugat na rin naman.
Mm, kasusundot po.
Kaya sinusundot niya. Kaya bayaw na. Wala na akong magawa.
Sige, wag na, gano'n.
Mm. Kaya ilang araw, sabi ko kung ako mayroong diabetes, hindi mababaho.
Opo.
Awa ng Diyos, kung meron man, eh, hindi masyadong mataas.
Eh, yan naman pong nasugatan na yan, wala yan. Hindi po yan mamamaga kasi sa ibabaw lang. Nabalatan lang. Hindi ko alam talaga kung paano ko na ano. Hindi ko napansin.
Dahil sa lalim na. Yun, nalaglag ulit yun dun eh.
Akin yata yan, Kuya Edward eh.
Mm, tinas
Sige po, paano na lang. Salamat po.
uh, tinas ko na yan kanina. Hangin eh.
Yung, yung damit ko, Mang.
Nahangin.
Hmm. Sagad na po yung